Uh, Guinness World Record, Batanes to Jolo po yung nilalakad ko.
Sa gitna ng kanyang makasaysayang misyon na lakarin ang buong Pilipinas para sa Guinness World Record, nasasangkot ngayon sa kontrobersya si Ferdinand Dela Merced o mas kilala bilang The Philippine Looper. Ang dating hinahangaan dahil sa kanyang matinding determinasyon at adbokasiyang ipakilala ang ganda ng bawat sulok ng bansa ay ngayon na may binabatikos ng ilan, lalo na sa bahagi ng Negros kung saan umano'y naramdaman na tila hindi siya welcome sa kabila ng pananalasa ng Bagyong Tino. Sa halip na suporta, sinalubong daw siya ng pangungutya at malamig na pagtanggap dahilan para ipahayag niya ang kanyang pagkadismaya sa social media. Marami tuloy ang nagtatanong, ang kanyang paglalakad ba ay simbolo ng inspirasyon o isa ng personal na laban sa hindi pagkakaunawaan? Ngayon magiging mainit ang usapin. Alamin natin ang kwento sa likod ng galit ng ilan at ang tunay na dahilan kung bakit tila nadismaya si Ferdinand Dela Merced sa kanyang mga tagasunod. Si Ferdinand Dela Merced ay isang manlalakad at adventurer. Kasalukuyan siyang forty-eight years old na may misyon na iloop ang buong kapuluan ng Pilipinas. Misyon niya na lakarin ang buong eighty-two provinces ng Pilipinas para makamit ang inaasam na pandaigdigang parangal, ang Guinness World Record sa titulong Longest Continuous Foot Journey Across the Country. Pero sa kabila nito, mayroon pa pala siyang mas malalim na layunin sa kanyang paglalakad, ang makita ang kanyang ama na umaasang buhay pa hanggang ngayon. eight years old pa lang si Ferdinand nang siya'y iniwan ng kanyang ama sa Nueva Ecija. Hindi rin basta-basta ang kanyang naging pinagdaanan na pagsubok sa paglalakad, lalo na sa pisikal at mental na hamon, ulan at init kanyang sinusuong. Makamit lang ang pangarap. Sa pagdating niya sa Mindanao, mainit siyang sinalubong ng mga tao na hindi niya inakala na mababait ang mga residente ng rehiyon. Maraming mga lokal na pamahalaan ang nag-imbita sa kanya at pinapapunta sa mayor's office bilang pagkilala sa kanyang natatanging determinasyon. Maraming residente ang sumasabay sa kanyang paglalakad at ang ilan pa ay nakiselfie. Sinimulan niya ang paglalakad mula Batanes noong January two thousand twenty-five at dumating siya sa Jolo, Sulu noong September twenty-five, twenty twenty-five. Dahil Loop Edition ang kanyang titulo, matapos niyang marating ang dulo ng Pilipinas, maglalakad pa rin itong si Ferdinand pabalik sa Batanes. Habang tumatagal naman, napansin ng mga tagasunod na tila lumalaki na ang ulo nito. Lumalabas na ang pagiging strikto at minsan naman umano ay hindi namamansin. Isa sa pinakakontrobersyal sa kanya noong tumama ang Bagyong Tino sa Visayas nito lamang Nobyembre. Sakto rin na nasa Visayas na si Ferdinand. Nagpalabas kasi siya ng sama ng loob online at sinabing maghapon siyang naghintay, ngunit walang sumuportang kinatawan mula sa lokal na pamahalaan pagdating niya sa Negros. Kaya naramdaman niyang tila hindi siya welcome sa lugar. Sabi pa niya na bagyo lang naman yan.
na lalong nagpainit sa ulo ng mga taga-Visayas.
Yung bagyo, may bagyo naman talaga tayo eh. Wala namang problema sa bagyo natin kasi yung bagyo, ah, eh, taon-taon naman talaga. Saan nga magkakasunod pa yung katatapos na, andyan na naman isang bagyo.
Anila pa, tila na-spoiled itong si Dela Merced sa mainit na pagtanggap sa kanya ng mga L G U sa Mindanao. Nagpaliwanag naman siya at itinanggi na na-spoiled siya. Anya, sa simula pa lang, L G Us na ang kanyang nilapitan dahil ayaw na niyang maranasan pa na tinakot na babarilin. Mahigpit na hinawakan ng braso at ayaw pakawalan na muntik pang bugbugin at halos masagasaan pa sa daan. May ilang netizens ang nagsabi na naiintindihan nila ang posisyon ng L G U dahil sa dumating na kalamidad at dapat unang prioridad ang rescue at relief kaysa sa ceremonial welcome. Samot-saring reaksyon naman ang natanggap ni Dela Merced at tila nabaliwala ang kanyang mga pinaghirapan dahil lamang sa isang anilay kamalian. Ikaw, anong masasabi mo sa viral video ng tinaguriang The Philippine Looper? I-comment ang inyong reaksyon sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.